Yan guys, oh, sa mga gusto ng keychain dito, available yan dito kay Kuya.
Cellphone lang yun.
Keychain, no?
Sabi.
Eh,
Pwede. Magkano?
Okay to, thirty-five pesos isa.
thirty-five. thirty-five, tatlo, one hundred.
Pwede three for one hundred pesos. Ayan, oh.
Ah, lalagyan ng...
Ah, pwede lagyan ng ano, pangalan?
Ayan, oh.
Pwede ito lagi ng pangalan, no?
Paano ilagay?
Diyan, saan mo? Gusto mo sa swela.
Kulay black. Ah, E J, E J.
Sige, palagyan mo.
Pili nga tayo.
Uy, lagyan natin sa bag. Oo nga, no, lagyan mo sa bag.
Yung palagyan natin ng pangalan.
Tayo. Bibili nga ako ng isa nito.
Ito may motor.
Bibili tayo, eh. Ikaw magbiyaya rito, hindi ka bibili. Sikuhin ko yung ngalang-ngalang mo eh.
Kaya akala ko may ano.
Hindi, lalagyan mo sa bag mo, siyempre.
Sino kaya ito? May motor. Yun na lang.
Hmm, ito. Susi mo.
Hanap ako ng medyo...
Pwede palagyan to kuya, pangalan. Ah, uh, yung channel ko, Nick T V. Nick T V. P H Nick T V. Palagyan.
Dito, dito, dito.
Yan. Yan o, lalagyan ni Kuya. Nick T V.
Nick, N I C K?
Ah, uh, ah, N E N A C T V tapos P H. Yan. Ayan, lalagyan ni Kuya ng pangalan yung ating keychain.
Bibili ako nito.
Yan o. Personalize yung paggawa pala nito. Pwede yung palagyan ng pangalan.
Yan.
N, tapos E as in echo.
Ay, ito na sa akin.
Tapos?
Tapos C as in cat.
Yan yan.
Nakuha ka talaga? Sana ka.
Bibili ako, lalagay ko sa bag.
Tapos T V.
Tapos?
T V.
Sabi niya eh, motor sana. Tapos?
Sige, motor na lang.
Yan, P H sa baba. <laughs>
Sabi niya, dapat pwede mo sakyan.
Ah, ganyan lang pala siya. Ayan. Ah, paglagyan ni Kuya ng personalized na pangalan.
Ay, ito pala.
Ayan, no? Gawa na.
Dapat, hindi lang, bibili nga ako.
Rakol.
Kulit eh. Niyaya mo ko ito, tapos, sira ulo ka talaga, niyaya mo ko ito, tapos hindi ka bibili.
Sige, una ka na. Gawa pa kami yung pangalan eh.
Ayan, meron pa, oh. Palalagyan mo ng pangalan to? Ha?
Bibili tayo, tatlo sandaan ba sa'yo isa? Tatlo sandaan.
Dalawang minuto. Marami sila. Una ako.
Ito.
Asan sa'yo? Ito sa'yo?
Oh, sige.
Ha? Pipili ka pa?
Magkano ganito, sir?
O, isa lang.
thirty-five?
Ay, isa lang. Bayaran mo na. <laughs> thirty-five. Yan, thirty-five lang. Dito lang yan guys. Kung pumunta ka dito sa Parisan ni Diwata, yan, may mga nagtitinda dito ng keychain yan si Kuya. thirty-five pesos lang, pwede three for one hundred.
Ito mo na.
So pwede mo pa palagyan ng personalized na pangalan.
Kaya pa yung barata.
J O.
Kaya pa yung barata.
G O E.
J O E.
Okay, meron pa.
Kaya pili ng ganyan nyo.
Ito na lang, G O S. O.
Kaya bilang mo ako tayo. Ay, pa yung barata.
O S.
Kain ko lang dito eh.
Jin. G. Yan.
Ang barya niyan, sa'yo.
Jin.
Ayan.
J E N.
Ayan, oh, marami nagpapagawa rito ng keychain. Ayan pa ba yun?
J E N. Oo. Yan. Sa'yo. Wala sa'yo.
Ito kaya? Kaya.
Basta pa, dalawang minuto lang.
Ah, oh, sige, yan tayo natin. Ano pa? Pinapatuyo lang. Yan o. Yan guys, uh, sa gusto mong paggawa ng keychain, kaya mabumili ng keychain kay Kuya, available dyan, oh. Gagawa ng keychain, yan. Yan, thirty-five pesos lang yan guys, oh. Personalized, ang dami dito.
Tol Abay. Tol space Abay. Tol.
Ang dami nyo mapagpipilian dito.
Tapos Abay.
Yan, ganyan, mga keychain niya. Go cute ah. Goma, oh. Goma to, mga goma. Ayan oh, yan lalambot. Dito naman nilalagay yung pangalan. Dito mapalagyan ng pangalan, oh. Ito,
Customize.
Wala ka na bumayaran mo, wala na
mga robot character, mga ayon, sapatos, meron. Mga anime, yan, oh.
Ito lang yan sa tapat ng Diwata.
Yan, oh, mayroon dito, guys, Iron Man na character.
Yan. Diwata Pares. Dito siya. Yan. Raining. Check.
Yan, SpongeBob dun ba?
Patrick.
Ha?
Basta.
Patrick.
Patrick?
Sa'yo, ano?
<laughs> Patrick na character, oh.
R Y L
Yan, oh. Nike na, ano, na sapatos. Ito naman, gusto niyo yung sa moon. Ano? Parang astronaut.
Y.
Yan, meron dito ngayon ito. Ang babae naman to. Yan. Gusto mo nung gusto mo ng pagkain, pizza.
Yun na lang mamaya. Yung sandaan ko sa'yo.
Ayan, meron din dito.
Tapos ito, bayaran.
Tapos ito, oh.
Bilang ba sila na
Yan, uod, oh.
thirty-five, isa.
Yan.
Bayaran mo thirty-five.
Word.
Ito.
Yan, yung cute, ah.
Uy, ito pala.
Dalawa lang sa... Ah, dalawang minuto lang.
Cute.
Ay, wala kang doer.
Ayan, ganyan karami yung ganyan, bumibili na ano ni Kuya, yung keychain na anime. Dito lang yan sa may parisan ni Diwata. Ayan, oh. Yan yung pinipilahan din dito guys. Marami nagpapagawa kay Kuya. At kung bumibili ng kanyang mga keychain na personalized, pwede mo palagyan ng pangalan guys. So dito guys sa parisan ni Diwata, bukod dito sa mga vendor na nasa labas, pwede rin tayo makatulong sa kanila. So bibili, bibili lang, bili tayo dito guys sa kanilang mga paninda guys na inalok. Uh, tulong na rin natin sa mga kagaya nila na nagsusumikap sa buhay guys. So kahit sa maliit lang na paraan guys, may biambag natin sa kanila, bumili tayo ng kanilang mga paninda. At least uh, para sa kanila malaking tulong na yan guys, na matulungan natin sila sa kanilang hanap buhay araw-araw. Ayan, no?
Nakatuyo na.
Ganyan karami yung bumibili dito ng keychain. So ang dami guys mga characters yan na inyong mabibili rito. Pipili lang kayo din, palagyan nyo ng pangalan. So karamihan dito nakita ko mga kumakain kay Diwata. Nakita lang to sa labas si Kuya na nagtitinda dito.
Sa ring lang po, awa.
Ayan o, yung nagawa, yung nagawa na keychain. So pinagawa natin yung ating uh, name ng channel, Nick T V P H, yun o.
Naman niya maganda eh.
Tapos may motor. <laughs> Ang cute. Ayan o. Ayan, ganyan guys. Ayan.
Tapos sunod, sir, Nikon.
So tuwing hapon, makikita natin din dito si Kuya guys sa kanyang pwesto dito sa tapat mismo ng parisan ni Diwata.
Maraming salamat guys sa panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang. Peace off muna. Bye bye.